Tingnan natin ang salita ng Diyos na nakasulat sa 1 Corinthians chapter 9 verse 25. Balang araw, papasok tayo sa walang hanggang kaharian ng langit. Tinuturuan ng Biblia na pag ang pintuan ng langit ay nabuksan ng maluwang, at tayo ay nagmarcha tungo sa langit, tatanggap tayo ng labis na luwalhati. Kabilang sa mga salitang ibinigay rito, sinasabi ni ang bawat nakikipaglaban sa mga palaro ay nagpipigil sa sarili sa lahat ng mga bagay. Ginagawa nila yon upang sila ay makatanggap ng isang korona na may pagkasira, ngunit tayo ay sa walang pagkasira. May dalawang uri ng korona, ang may pagkasira, at ang walang pagkasira, na walang hanggan. Dahil dito, nasusulat na dapat tayong magsikap para makuha ang korona na walang pagkasira. Dapat nating protektahan ang di nasisirang corona ng ito. Tingnan natin ang verse 26. Kaya takoy tumatakbo na hindi gaya ng walang katiyakan, hindi ako sumusuntok na hindi gaya ng sumusuntok sa hangin. Sa halip na mamuhay lang ng ayon sa nais natin, dapat nating isipin, paano kumapoprotektahan ang aking walang hanggang korona ng buhay? Ano ang dapat kong gawin? Paano ako makakapagbigay ng luwalhati sa Diyos? Paano ko may sisikat ang kaluwalhatian ng pangalan ng Diyos, sa Samaria at hanggang sa kadulo-duluhang bahagi ng lupa? Sa ganitong paraan, dapat nating isipin kung paano mabibigyang lugod ang Diyos sa ating mga kilos. Gaano walang kabuluhan ang pagtakbo ng walang layunin o ang pagsuntok sa hangin? Ang pagprotekta sa isang bagay nang hindi nalalaman ang layunin nito ay walang kabuluhan. Dapat muna nating maunawaan at malaman kung ano ang dapat nating protektahan. Kaya nasusulat dito na. Kaya takoy tumatakbo na hindi gaya ng walang katiyakan, hindi ako sumusuntok na hindi gaya ng sumusuntok sa hangin. Dapat kong protektahan ang buhay na walang hanggan at ang kaharian ng langit. Dapat akong maniwala sa pangako ng Diyos na ipagkakaloob sa akin ang makalangit na kaharian. Dapat kong panatiliin ang aking pananampalataya. Dapat kong protektahan ang katotohanan. Ito ang diwa na dapat nating pagsikapan na protektahan. Dito natin dapat na ilaan ang ating mga sarili. Hindi tayo kailanman dapat na malulong o malinlang sa mismong panlabas at mawala ang diwa nito. Maraming salamat.